Hi guys, yan. Ito po yung mga bagong dating ng buko. Yan. Sa ngayon po, nandito kami sa may Mabini, Barangay Mabini. Yan. Na nakakuha ako dito ng pwesto. Yan, along the highway. Yan, malapit sa may Pinamanaan Bridge lang. So, uh, sa mga naghahanap po ng buko, buko juice, yan, nandito po yung pwesto ko ngayon. Ah, uh, nagsusupply din po ako ng buko juice sa mga schools and uh, meron din po akong ano, uh, pinapapuntang tao dun sa highway. So, ngayon tag-ulan kasi medyo matumal, so hindi rin ako masyadong nag uh, uh, gagawa or uh, nagfo-focus sa buko dahil nga matumal. So ngayon, uh, dito po ngayon yung bagong pwesto. So kasalukuyan pong nag-start pa ako ngayon. Then uh, unti-unti po ginagawa ko rin yung pwesto habang nag nagtitinda uh, na. So yan, meron din po akong kayak pala, ah. Kayak rental. Yan. Message me na lang po sa F B kung may reservation, anong araw, kailan, ilang. Meron akong dalawang unit, isang double, isang single. Yan. Yan. Ngayon po, ah, ito papakita ko naman. Ito meron akong pambukas ng pambutas. Yan, pambutas ng buko at saka pambiyak. So, yan. Papakita ko po sa inyo kung paano po ito uh, bubuksan, bubutasan at saka bibiyakin. Yan. Papakita ko po sa inyo yan. Ito po. Yan. Bubutasan po muna natin. Yan. Pagkasali na, dito naman natin bibiyakin. Ganyan lang po yan, kasimple. So, medyo magulang lang yung uh, nadalang iba. Ewan ko, sana naman hindi lahat magulang. Yan.
Okay. Ano, okay ba ang pambiyak natin? Ah, may mga ano na tayo dito. Audience. Yan. Yan si Kongkong. Okay. Along the highway lang po tayo. Mabini, Barangay Mabini. Papuntang Magsaysay, uh, Mapaya, Mangarin. Yan. And doon sa kabilang side naman ay Labangan. Yan. Kanino ba pick up yan nakaharang dito? Hindi tuloy makita yung buko ko. No?